So ayan mga palangga, ang oras ay 7:30 na ng gabi pero maliwanag pa rin oh. Tapos maulan siya mga palangga. Tingnan niyo. Gasolina yata yun. Gas. Ayan. Maulan mga palangga, no? So maulang linggo ng gabi. 7:30 na mga palangga. 7:30 na pero ganyan pa rin kaliwanag. Ganito dito sa US kapag winter na. Ang alas 7:30 hanggang alas 8 ay maliwanag pa. Ayan. At umuulan. Ang ganda talaga ng view dito sa ibabaw mga palangga. Kakaano na naman, umuulan na naman hanggang bukas yata. Alam mo mga palangga, may ibon yata dito sa ilalim nito eh. Ayan, bulaklak ng alaga ko. Mahilig sa bulaklak ng alaga ko mga palangga. Kaya ayan, alagang-alaga yung mga bulaklak niya. Oh. Diba? Taba ng mga halaman niya. Oh. Kita mo. Ayan mga palangga. 7:30 ng gabi pero ang liwanag. Hindi pa ako, yung alaga ko nasa bed na, pwede na rin ako matulog. Kaso lang mga palangga, ilabhan ko muna yung mga laundry niya kasi uuwi ako bukas. Para yung susunod sa akin na mag-duty bukas ay wala nang gagawin. Kasi alam niyo yung mga palangga, ayoko may masabi yung mga kasunod sa akin na wala akong ginawa, ganun. Kaya hanggat maaari. So dito sa labas ko matulog yung alaga ko. Mayroong CR dito mga palangga. Ayan. Ayan. So ayan. Tahimik na mga palangga. Ayan. Baka copyright ako dyan. Diyan, walang tao dyan mga palangga. So makalat pa itong bahay kasi hindi pa talaga tapos ito. Ayusin mga palangga.